Wala.
Talagang, <laughs> kala ko ba magpapakamatay ka alang-alang sa dating Pangulo?
Yun, wala. Siya man lang may sabi niya, Your Honor.
Ha?
Si Presidente nagsabi, siya ang makapag-explain noon, Your Honor.
Okay, so mukhang hindi ka magpapakamatay talaga sa kanya.
Iba yun, Your Honor,
Hindi, hindi, hindi. Hindi ka talaga magpapakamatay sa kanya. Dahil ngayon lang, parang sinasabi mo, nagsisinungaling na si former president eh. Di ba?
Tayong lahat nga, Your Honor, na <laughs> anong sabihin niya.
Ano, no, no?
Siyempre, tayong lahat makinig sa kanya.
So, Ano yung ganun-ganun?
Pati ako, Your Honor. <laughs> Minsan,
Alam mo,
hindi natin alam kung anong kuwan niya.
Sonny, nagsisimba ka naman linggo-linggo.
Nag-pray lang po ako, Your Honor.
Na nanalangin ka sa Ama na lumikha ng langit at lupa at lumikha sa iyong buhay.
Yes, nag-pray ako, Your Honor, directly.
At sa harapan ng ating Ama na nakikita tayo sa ngayon, ay sinasabi mo na talagang wala kang involvement dito sa pagpatay ng maraming mga nilalang na kanyang binigyan ng buhay.
Totoo yun. Wala talaga, Your Honor.
Wala ka talagang
Iba yung sa akin yung nangyari sa akin, Your Honor. Assistance yun. Kailangan talaga yun.
Ano iba? Ano yung iba?
Pero yung sinabi mo, wala, wala talaga, Your Honor.
Ano yung iba sinasabi mo?
Ay, yung involvement ko na Yes, yes, Your Honor.
Ah, yung isang pinatay mo. Okay. Sige. At 20,000 ang sinasabi ni ano eh. Kasi parang dito kanina, ako, yung driver, mga bodyguards ko, usually yan ang inuutusan natin eh. Di ba? Oh, bigyan mo si ano. Oh, bigyan mo yun si leader natin ng 20,000 para doon sa reimbursement ng ano. Di ba trusted mo eh, usually yung mga kasama mo eh. And dito, meron kang sinabi kanina kay Congresswoman Luistro about doon sa sabi mo may binigyan si former president yung hydrocephalus. Kanina may binanggit ka.
Ah, yung may sakit, Your Honor.
Oo, yung lumalaki ang ulo. Tapos sabi niya, "Oh, sige, tawagan mo si ano, si Bong para sagutin niya yung bayad sa ospital." Di ba? Binanggit mo yon.
Yes, Your Honor.
At binanggit mo din yung mga cancer patients. Di ba? At kahit na yung asawa mo nagkaroon ng cancer, ay sinabihan din si Senator na tulungan ka. Di ba?
Yes, Your Honor.
So, basically, si former president, nagtitiwala siya doon sa mga nakapalibot sa kanya. At ikaw, ay pinagkakatiwalaan ka din niya sa pagdating sa pera. Am I correct?
Iba yung kuha niya, yung may utos lang niya, pabili ganun. Pero yung sa mga bigay-bigay, hindi ko trabaho yun.
Wala pa naman ako, wala pa naman akong tinatanong na gano'n, Sonny.
Yes, Your Honor. Sorry po, Your Honor.
Sinasagot mo na agad. Alam mo, halatang halata ka.
Sorry po. Sorry po, Your Honor.
Pine-preempt mo na yung tanong ko. Masyado ka lang dumedepensa. Ibig sabihin, alam mo na doon patungo yung aking tanong. Sinasagot mo agad.
Sorry po, Your Honor.
Dahil sa ginawa mo, hindi ko na tatanungin yun.
<laughs>
Kasi alam mo na eh, na yun ang itatanong ko eh.
Sorry po, Your Honor.
Hindi, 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 you don't have to say sorry. Pero kasi, alam mo, ganyan lang ano eh, yung